Aries. Sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ang Aries ay likas na matapang at may paninindigan. Taglay niya ang tahimik na ugali ngunit sa likod nito ay ang di matitinag na determinasyon na palaging unahin ang mga hakbang tungo sa pag-asenso. Hindi siya madaling matinag sa hamon ng buhay at may mahabang pasensya, lalo na pagdating sa mga desisyong may kinalaman sa kabuhayan. Sa trabaho, mas nais niyang kumilos ng mag-isa, sapagkat naniniwala siyang mas nagiging maayos ang resulta kapag ginagamitan ng disiplina at personal na dedikasyon. Pagdating sa pera, hindi siya basta nagpapautang, lalo na kung hindi naman kinakailangan. Sa tahanan, pinapahalagahan niya ang katahimikan at ayaw sa mga usapang berde o walang kabuluhan, partikular na pagdating sa pera. Ang kanyang prinsipyo ay palaging nakatuon sa maayos na pakikitungo at disiplina sa bawat aspeto ng kanyang buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ang Taurus ay kilala sa kanyang tiyaga at disiplina sa bawat gawain, mapatrabaho man o sa tahanan. May likas na kakayahan siyang mag-focus at tapusin ang gawain ng maayos, ngunit hindi siya madaling mapakiusapan, lalo na kung sa tingin niya ay hindi ito nararapat. Upang umiwas sa di pagkakaunawaan, mas pinipili niyang lumayo kaysa makisangkot sa sigalot. Sa larangan ng trabaho, masinop at maingat siya, bawat hakbang ay pinagpaplanuhan upang makatiyak ng magandang resulta. Hindi niya ugali ang gumawa ng bagay na labag sa kanyang prinsipyo, lalo na kung may kinalaman sa pamilya. Sa tahanan, siya ay maalaga at mapagmahal, lalo na sa kanyang mga magulang. Sa usaping pinansyal, praktikal at hindi magastos, dahil palagi niyang iniisip ang hinaharap ng kanyang pamilya. Ang kanyang pagiging maasikaso at mapagmahal ay patunay ng kanyang matatag at responsableng pagkatao. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ang Gemini ay masayahin at mahilig sa makabuluhang usapan.
Sa tahanan, laging pinapanatili ang masigla at positibong enerhiya, naniniwalang ang mabuting saloobin ay humahatak ng swerte. Sa trabaho, siya ay masipag at responsable, kapag may sinabi siyang gagawin, tinitiyak niyang maisasakatuparan ito. May katalinuhang mapanuri kaya't bihira siyang magkamali sa desisyon. Ayaw niya ng mga usapang may halong pagmamayabang at mas pinahahalagahan ang pagkakaisa kaysa kompetisyon. Sa pera, siya ay praktikal at matipid, iniisip ang kinabukasan at palaging naghahanda para sa hindi inaasahang sitwasyon. Bagamat palabiro, alam niya kung kailan dapat maging seryoso, lalo na pagdating sa pamilya at trabaho. Ang disiplina at kakayahang magbalanse ng kasiyahan at responsibilidad ay taglay niya sa bawat aspeto ng kanyang buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ang Cancer ay kilala sa kanyang pagiging madaling kausap ngunit mapanuri sa bawat detalye. Mayroon siyang matatag na disposisyon at hindi madaling napapakiusapan, lalo na kung hindi ito naaayon sa kanyang prinsipyo. Sa trabaho, ginagawa niya ang lahat ng makakaya upang matiyak na maayos ang kalalabasan ng bawat proyekto. Masinop siya sa lahat ng aspeto ng buhay, sapagkat naniniwala siyang dito nagmumula ang pag-asenso. Sa tahanan, siya ay maalaga at mapagmahal, laging inuuna ang kapakanan ng pamilya. Partikular siyang maingat sa kalusugan, palaging nagbabantay upang mapanatiling malusog ang mga mahal sa buhay. Sa mga desisyon, siya ay praktikal at hindi basta-basta nadadala ng emosyon. Ang kanyang dedikasyon sa pamilya at trabaho ay nagsisilbing inspirasyon sa mga taong nakapaligid sa kanya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ang Leo ay may likas na disiplina at matibay na prinsipyo, lalo na pagdating sa trabaho at pamilya. Sa tahanan, pinapanatili niya ang katahimikan at pagkakaunawaan, at may kakayahang magpakita ng walang hanggang pasensya para sa kapakanan ng mga mahal sa buhay. Sa trabaho, siya ay responsable at determinado, hindi tumatanggap ng suhol o anumang alok na labag sa kanyang prinsipyo.
Tapat siya sa bawat desisyon at handang manindigan basta't nasa tama. May kakayahan siyang pamunuan ang iba at igiit ang kanyang opinyon kung kinakailangan, ngunit nananatili siyang patas at makatwiran. Sa usaping pag-ibig, siya ay mapagmahal at tapat, hindi madaling magpadala sa selos sapagkat malalim ang tiwala sa minamahal. Ang kanyang matapang na puso at matuwid na prinsipyo ang nagsisilbing gabay sa kanyang tagumpay sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ang Virgo ay may matatag na disiplina at tiyaga sa bawat gawain. Sa trabaho, siya ay metikuloso at masinop, tinitiyak na bawat detalye ay maayos at walang pagkukulang. Sa usaping pinansyal, siya ay praktikal at matipid, iniisip ang pangmatagalang kapakanan ng pamilya. Hindi siya madaling magtiwala sa ibang tao, lalo na sa mga bagong kakilala. Ngunit kapag nakuha mo ang kanyang tiwala, magiging tapat at maaasahan siya. Sa pamilya, siya ay maalaga at mapagmahal, at palaging inuuna ang pangako bago ang sariling kagustuhan. May prinsipyo siya na ang tagumpay ay hindi nakukuha sa madaliang paraan, kaya't bawat hakbang ay pinagpaplanuhan ng maigi. Sa pakikitungo sa iba, siya ay tapat at totoo, hindi gumagawa ng bagay na labag sa kanyang konsensya. Ang kanyang dedikasyon at pagmamalasakit ay nagpapakita ng busilak na puso at matatag na diwa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra. Sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ang Libra ay isang huwaran ng tiyaga at dedikasyon sa bawat gawain, mapatrabaho man o sa loob ng tahanan. Taglay ang likas na hilig sa kaayusan, palaging sinisikap na mapanatili ang malinis at maaliwalas na kapaligiran upang makapagdulot ng positibong enerhiya at makaakit ng swerte at biyaya. Ang kanilang isip ay matalas at mapanuri, laging nag-iisip ng mga praktikal na solusyon kaysa umasa sa biglaang pagkakakitaan. Mas pinipili nilang paghirapan ang bawat kita, sapagkat batid nilang ang tagumpay ay bunga ng sipag at tiyaga. Sa ugali, mapagpasensya at maalalahanin, ngunit may nakatagong katatagan na handang ilabas kapag kinakailangan.
Mas gusto nila ang paggawa ng mag-isa upang masiguro ang kalidad ng gawain. Sa tahanan, pinangangalagaan nila ang kasayahan at pagkakaisa, habang masiglang nililikom ang positibong enerhiya na nagdadala ng pag-asenso sa kanilang pamilya. Ang kanilang diskarte sa pamumuhay ay laging nakatuon sa paglikha ng harmonya at kaunlaran. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio. Sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ang Scorpio ay kilala sa kanyang disiplina at dedikasyon sa bawat gawain. Sa larangan ng trabaho, walang puwang ang pagpapabaya. Ang anuman na kailangang matapos ay sisikaping tapusin ng maayos at may kahusayan. Ang kanilang masusing atensyon sa detalye ay nagiging susi upang mapanatili ang respeto ng mga kasamahan at maiwasan ang pagpuna. Sa pakikipag-usap, likas ang kanilang pagiging maingat. Iniiwasan ang mga usapang walang saysay o may kaugnayan sa buhay ng iba. Ayaw din nilang mapalibutan ng mga diskusyon ukol sa utang o pera, sapagkat mas nais nilang pag-usapan ang mga bagay na nakabubuti sa lahat. Sa loob ng tahanan, sila ay maalalahanin at laging handang tumulong sa pamilya, lalong-lalo na sa mga magulang at kapatid na nangangailangan. May taglay din silang pagtitipid sa gastusin at sinisigurong bawat sentimo ay napupunta sa makabuluhang layunin. Ang kanilang malasakit at dedikasyon ay nagiging pundasyon ng matatag at masayang sambahayan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius. Sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ang Sagittarius ay isang likas na masipag at mapanuring individual na hindi nag-aatubiling ibuhos ang buong kakayahan sa trabaho. Taglay nila ang determinasyong umasenso at mapanatili ang kaayusan sa kanilang buhay. Ang kanilang mga mata ay matalas at palaging nakatuon sa mga detalye ng gawain upang matiyak na lahat ay nasa ayos. Sa usapang pakikitungo, hindi sila mahilig sa mahabang diskusyon, lalo na kung walang saysay ang pinag-uusapan.
May lubos na hindi pagkagusto sa mga taong mayabang, kaya't iniiwasan ang makipag-usap sa mga ganitong tao upang mapanatili ang kanilang disiplina. Sa loob ng tahanan, pinangangalagaan nila ang pagkakaisa at kabutihang loob, at sinisigurong umiikot ang mga pag-uusap sa positibo at masayang mga paksa. Naniniwala sila na ang mabuting samahan sa pamilya ay nagdadala ng swerte at biyaya. Ang kanilang determinasyon at positibong pananaw sa buhay ang siyang nagtutulak sa kanila upang patuloy na umasenso at magtagumpay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn. Sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ang Capricorn ay simbolo ng tiyaga at disiplina. Sa bawat gawain, lagi nilang inuuna ang pagiging masipag at maingat sapagkat batid nila na ang tagumpay ay hindi madaling nakakamtan. Sa trabaho, masinsin nilang binabantayan ang bawat detalye upang matiyak na mataas ang kalidad ng kanilang output. Hindi sila nagpapadala sa pabago-bagong takbo ng pagkakataon. Sa halip, pinaninindigan nilang ang dedikasyon at kasipagan ang susi sa tagumpay. Sa tahanan, sila ay mapagmahal at maaasahan. Laging inuuna ang kaligayahan at kapakanan ng pamilya, handang sumuporta at tumulong lalo na sa oras ng pangangailangan. Mayroon silang likas na pagiging maingat sa pera at hindi basta-basta gumagastos ng walang dahilan. May taglay din silang kakayahang maging matapang at matatag kapag kinakailangan, lalo na sa oras ng pagsubok. Ang kanilang determinasyon sa buhay ang nagiging sandigan ng kanilang tagumpay at kasiyahan sa pamilya. But tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ang Aquarius ay kilala sa kanyang masigla at aktibong disposisyon sa buhay. Laging handang kumilos at gumalaw upang mapanatili ang kasiyahan at kaayusan sa araw-araw. Sa trabaho, sila ay maaasahan at masikap, palaging may handang plano upang mapadali at mapahusay ang gawain.
Hindi nila gusto ang mga usapang walang kabuluhan, lalo na kung hindi ito makatutulong sa kanilang trabaho. Sa tahanan, pinapanatili nila ang positibong enerhiya sa pamamagitan ng masigla at masayang pakikitungo sa mga mahal sa buhay. Hindi sila madaling magselos at may matibay na tiwala sa mga mahal nila. Mas gusto nilang magtrabaho ng mag-isa upang maiwasan ang mga di kailangang abala at masigurong maayos ang bawat detalye ng gawain. Ang kanilang masayahin at positibong pagtingin sa buhay ang siyang nagbibigay ng inspirasyon sa mga taong nakapaligid sa kanila. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces. Sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ang Pisces ay likas na mapayapa at maalalahanin. Sa trabaho, mas gusto nilang magtrabaho sa isang tahimik at maayos na kapaligiran upang mapanatili ang kanilang focus. Kilala sila sa pagiging masipag at dedikado sa bawat gawain, hindi nagpapabaya at palaging inuuna ang kalidad kaysa sa dami ng nagagawa. Sa tahanan, sila ay mapagmalasakit, lalo na sa kalusugan at kapakanan ng pamilya. Maaruga sa pagkain at kalinisan ng paligid upang matiyak na ang bawat miyembro ng pamilya ay malayo sa sakit. Ayaw nilang napag-uusapan ang mga isyu ng suhulan o hindi patas na paraan ng pagkita ng pera, sapagkat naniniwala silang ang tunay na tagumpay ay nagmumula sa tapat at marangal na paggawa. Kapag nangako sila, siguradong tutuparin nila ito, sapagkat para sa kanila, ang integridad ay isang mahalagang pundasyon ng matatag na relasyon sa pamilya at trabaho. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.